Everything's happen for a reason. Yan nga yung mga salitang laging baon ko kahit saan ako pumunta. Hindi ko naman din kasi mapagkakaila eh. Yung mga bagay na yun, yung mga salita na yun ay totoo din naman talaga.
Dadating.
Lahat na nangyayari sa atin ay may dahilan. Kung pumalpak man tayo, may dahilan yun. Kung nasaktan man tayo, may dahilan yun. Kung nadapa man tayo, may dahilan yun. Kasi nga, gaya ng sa akin, ilang beses na rin ako nadapa. Pero yun pala ang way ni God para i-ready tayo sa isang magandang laban gaya nito. Pitong buwan na rin kasi simula ako napunta ako sa Qatar.
Wow.
Ah, sinubok talaga ako ni Lord na maging matatag. Kasi sa totoo lang, ang dami ko ng pinaghirapan talaga.
Pwede na ba pumasok?
Gusto ko na nga rin sumuko dito eh. Kasi ang hirap pala ng trabaho dito. Kala ko madali, hindi pala. Parang naisip ko, bumalik na lang ng Pilipinas. Pero nung pa- napanood ko yung video na to, isa lang naalala ko. Parang, shit, ang dami ko nga palang pinagdaanan sa Pilipinas bago narating to. Kung paano humanap ng agency, kung ilang beses ako bumagsak sa interview, then nakuha ko nga yung right timing. Lahat may kaba, lalo na sa medical, kung papasa ba o hindi. Kaya di ko rin maintindihan sa sarili ko bakit ang dali kong sabihin sumuko na. Eh nandito na ako. Kaya naalala ko lahat ng mga pangarap ko bigla na throwback sa akin. So, oo nga no. Ang dami ko palang baon na pangarap. Dapat hindi ito sukuan. Dapat lalo akong lumaban. Naisip ko, papatayo ako ng business. Naisip ko, bibili ako ng mga ganto. Naisip ko yung anak ko, yung pamilya ko. Ang dami ko naisip. Kaya parang nabus ako ulit na lumaban. Ano pa nga ba? Ano ba ang pipiliin natin? Magtrabaho sa Pilipinas o magtrabaho sa abroad? Oo, sa Pilipinas kasama nga natin ang pamilya natin. Pero halos nagkakadahirap-hirap tayo, nagkakanda-utang-utang tayo, nagkakabaliw-baliw na tayo sa kakaisip kung saan tayo kukuha ng mga pambayad natin sa bills.
Uy, sa bahay na nagbebenta sila.
Dito naman sa abroad, halos lahat wala tayong poproblemahin. Pagpapadala lang ng pagpapadala lang sa pamilya ang iisipin natin. Kaya mas mabuti na rin nandito sa abroad eh. Saka isa pa, bago mamatay sila mama at papa ko. Isa to sa mga pangarap nila para sa akin na makapunta ako sa abroad. At alam ko, pinagmamalaki na kanila ako ngayon dahil natupad ko yung isa sa pangarap nila na makapunta ako sa abroad. Wala man sila ngayon pero alam ko, ramdam ko sa puso ko, nakasama ko sila kahit saan man ako mapunta.
Mga jet lag.
Kaya simula nung inisip ko na sumuko na, nawala na yon. Dahil na itong video na to ang nagpapaalala sa akin kung ano ba ang mga nasimulan ko bago ko tatapusin.
Tanga na.
So ito, kailangan tuloy ang pangarap, hindi dapat sumuko.
Futuristic boy.
Kaya sabi ko sa sarili ko, Harvy, laban lang, kaya natin to.